So guys, this is our foodie today. Ta-da-ta-ta-ta. Ta-da-ta-ta-ta. Ta-da-da-da-da-da-ta-ta. Oh, so ayan, alam nyo na kung ano. So ayan guys, nag-aayos na kami. Napakakalat. Hindi ko alam mga susuotin ko. Yan. And guys, we are packing now for Uno. Nagpapack ako usually ng clothes niya mga 3 to 4 days before. Ayan, ito na yung mga pantulog niya, yung mga towels, cords, and stuff. So ito guys, oh, nag-ready na kami ng mga chocolates para sa flight namin para pag umiyak si Juan, maintindihan ng mga passenger. Ngayon, kung na-bad trip sila, oh well, hayaan mo na. Importante, nagbigay tayo.
Part 2 or part 3.
My name is Uno and I'm 6 months old. I will try to be on my best behavior, but I apologize in advance if I lose my cool and get scared because my ears hurt. Here is a goodie bag to thank you for your patience. Have a nice flight. Yan si Chloe mabagal.
I like things done a certain way.
Yan si Chloe mabagal. Gusto niya daw siya lang gagawa. Sabi ko tulungan ko siya. Kasi baka akala niyo mukha akong ano naman na inuutosan ko siya eh. Gusto daw niya siya may gawa lahat. Ayaw daw niya makialam ako.